Pinoy, funny memes, funny videos, compilation. What up guys, muling nagbabalik Terdong TV. So matagal tayong di nakapag-upload, no? Dahil tinamaan tayo ng trangkaso. Buti na lang, hindi COVID. Buti na lang talaga. Tara, manood na tayo. Madikit ang suman, ha?
Masarap pa. Pwede pa to.
Nako, delikado yan.
Huwag niyo na kainin yung carbonara.
Buti na lang nakabalik pa. Wireless pants. Ba? Ano yan, pauso? Paano pag nawala yung karugtong? Ayos yung damit ni Kuya.
Magandang araw sa lahat. Ako ang pinuno ng Paro Paro G na si Boss Seth. At paglilinaw lamang po, walang reyna sa Paro Paro G. Isa pa lamang po ang babaeng miyembro ng Paro Paro G. Ito ay si Ma'am Rian Ramos.
Aba, big time!
At sa mga gumagawa ng reyna ng Paro Paro G, sorry to say, sila ay mga kolorum ng Paro Paro G.
Koloro.
At gayon din, paulit-ulit na sinasabi, walang chapter sa Paro Paro G, branch po ang meron.
Ano, Jollibee? May branch?
At walang ibang magbabasbas maliban kay Boss Seth dahil wala pa siyang ibang pinahihintulutan upang magbasbas para maging miyembro ng Paro Paro G. Mabuhay sa lahat ng lehitimong miyembro ng Paro Paro G at sa lahat, ingat!
Biglang naging si John Lloyd. <laughs> Ingat.
Pinuno, Buset, ako nga po pala si Larva King ng Gamong Isabela. Gusto ko po sanang maging lehitimong miyembro ng Paro Paro G.
Larbaking ang pucha.
Matagal na po kasi akong larva, gusto ko na pong maging paro-paro.
Para gusto ko rin sumali dyan, ha?
Fly high, butterfly. Maraming salamat po.
Tapos ito naman po is what we call the ghost box.
Gadget ulit.
Apo.
Goes back.
Klaseng tunog ang narirehistro dyan sa gadget mong yan?
Ikaw ay aking binabasbasan upang maging membro ng isang Paro-Paro G. Fly High Butterfly.
Fly high, butterfly! Biglang naging miyembro si Ma'am Jessica.
Kalaban niyo ba ang Alpha Kapanot? First of all, pare, huwag kang maniwala sa mga sabi-sabi.
Alpha Kapanot.
Hindi totoo yung Alpha Kapanot. At kung totoo man ang Alpha Kapanot, hindi mo ba, mag-isip ka ng konti, pare. Konti na lang, kapatid na namin yan. So, ba't namin sila kakalabanin?
Oo nga naman.
Diba? Honorary, parang pre-honorary Kalbugama na yan. Konti na lang. Siguro mga ilang months na lang, Kalbugama naman yung mga yan, diba?
Kalbugama.
So, ba't namin sila kakalabanin kung ganun? Hindi.
Tama nga naman. May point si Kuya.
Soon to be Kalbugama mga yan.
Paro Paro G official dance. Aba, may official dance din pala sila. Woo! Baka pwedeng pabasbas din, Boss Tet. <laughs> Parang gusto ko na rin maging Paro Paro G.
Yoko, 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 yoko. Binabasbasan namin ngayon ang aming kapatiran si Jack. Nasa ikaunang henerasyon ng kataas-taasang agalang-galang Alpha Kokak. Jump high.
Bago to ah.
Ay, fly high, jump high. Oh. Kamayan, tol.
Ito, kalaban ba to ng Paro Paro G?
Kokak. <laughs>
Panis siyang Paro Paro G at Alpha Kokak nyo sa Alpha Megabyte. Teka, mukhang si Pipay ang leader dito ah. Siguro dito na lang ako magpapabasbas kay Pipay. Mukhang legit. Alpha Megabyte.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Gagandang babae pero boses lalaki.
Happy birthday. Oh. Happy birthday, happy birthday. Birthday, brother.
<laughs>
Happy birthday, brother. Brother, happy birthday.
Brother! Akala ko sister, brother pala.
Say, happy birthday, brother. 1, 2, 3. Happy birthday, brother. Brother, can you say happy birthday, brother? Happy birthday. Happy birthday, brother. Yes.
Uy! May nanalo na! Aha. Ay. Wala na, panis yung mga toxic nyo kay ate.
Ay, naku, ne. Wala. Walang barya. Wala. Walang barya, ne. Pasensya na.
Bigyan mo naman. Kawawa naman si Nene.
Wala akong barya. Pasensya na. Sa iba ka na lang.
Anak mo ko.
Ay, sorry, sorry. Ano ba ito, mga milk, di ba? Ikaw pala yan, nak. Ay, sorry na.
Ikaw naman ate, anak mo naman pala yan. Bigyan mo ng 100 ate. <laughs> Sana all.
Tapos ikaw, ito, hanggang dasal na lang. Landi-landi rin kasi, paano magkakajowa, di ba? Salpak. O tinola. Tinola din naman ang bagsak. Nangyari? Uy! Ganyan dapat ang gagawin pag nagtatampo si jowa. Sayawan mo. Ayos, kuya.
Okay, what is periodic table? So, periodic table is an organized all discovered chemical elements. Ginoo ko.
Yung tao yan, lalo mo naman pinatay.
Dapat hindi ganon. Pinapalo mo kagad yung tao. Dapat kinausap mo muna. O baka nagugutom lang.
Tama.
Kawawa naman yung tao. Rico, putang ina mo. Ganyan hayop to.
Siya pala yun.
Nasagi mo pa.
Ano ibang tatay yan? Uy! Ito na. Alright. Ayos.
Ay, tang mo ha. Manyakis ka, mag-scroll ka, tang ha. Kaya pala gustong-gusto mo mag-Facebook, gusto mo yung man nakakikita ng mga ganyan-ganyan. O ano, gusto mo ng tugtog? Play music.
Ayos ka, kuya.
Manyakis ka.
Sila lang yun, ha? Hindi ako. Ikulong na mga yan. Mga pasaway. Loko to mga to. Ibang klase yun, ah.
Ito guys, self-defense. Tingnan nyo.
Self-defense.
1, 2, 3,
Walang kawala.
Sa akin naman, okay lang.
Hihinto naman pala. Grabe naman kayo makagulat. Epekto yan ng kape eh. Ayun. <laughs> Jowa mong nagtatampo. Uh-huh. Ice cream lang pala katapat mo eh.
Dito, dito, dito. Dito, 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 dito.
Anong meron?
Dito pa, Father.
Amen. Ano ba to? House blessing? Ayun na. May demonyong tinamaan ng holy water.
Ayan o, nasa ano, chicken. There's hair in the chicken. What the freak?
Arte?
There's hair in the utin. Sino kahit bulbul. Ina mo, arte mo.
Real talk si ate doon ah. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka eh, wag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out!